Magandang umaga, narito na ang PTV Balita Ngayon. Pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang sama-samang pagsisikap ng law enforcement agencies ng bansa at ng ating international partners sa matagumpay na pagkakaaresto kay dating Congressman Arnolfo Teves Jr. sa Timor-Leste. Sa isang pahayag, tiniyak ng Pangulo na gagawin lahat ng gobyerno ang nararapat na hakbang para maiuwi siya sa bansa at harapin ang mga akusasyon laban sa kanya. Dagdag pa ng Pangulo, makakaasa ang mga Pilipino ng hustisya sa kaso ng pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March 2023. Ipinaabot din ng Pangulo ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng tumulong sa operasyon sa kanilang di matatawarang dedikasyon sa pagtataguyod ng kapayapaan at kaayusan. Inanunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na 1,021 public utility vehicles ang nabigyan na ng special permit para sa Semana Santa mula March 22 hanggang April 14. Ayon kay LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III, layo ng pagbibigay ng special permit sa mga PUV ay para matiyak ang ligtas at maayos na biyahe ngayong Holy Week. Dagdag pa ni Guadiz, makakatulong din ang special permit para ma-maximize ang operasyon ng mga PUV ngayong inaasahan ang dagsa ng mga pasaherong babiyahe pauwi sa mga probinsya. Samantala, magsasagawa naman ng LTFRB at Land Transportation Office ng inspeksyon sa mga pampublikong sasakyan sa susunod na mga araw bilang bahagi ng Oplan Bantay Biyahe Semana Santa 2024. Nakaalerto naman ang LTFRB simula March 22 hanggang April 11. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga.